Ito na siguro ang masasabi natin na isa sa pinakamatibay na patunay na tayo ay nasa mga huling araw na at malapit nang itayo yung Third Temple. Ito ay sa pamamagitan ng red heifer. Kung familiar kayo sa red heifer, matagal na po itong nabanggit sa Biblia. Actually, kung babasahin niyo yung Numbers chapter nineteen, doon yung makikita yung red heifer. So hindi pangkaraniwan yung hayop na ito kasi kulay pulang baka siya. Sa Old Testament kasi ginagamit yung red heifer para doon sa ritual ng pagpapadalisay. Ibig sabihin kailangan yan para ma-purify o kaya man malinis yung tao sa kasalanan niya. So yung requirements para maialay ang isang red heifer, kailangan walang kapintasan yan, walang sugat, dapat yung buong balahibo niyan kulay pula, at higit sa lahat, hindi pa siya nakakapagtrabaho ng kahit ano pang trabaho. Ngayon, kapag na-meet yung requirements, pwede na pong ialay yan. So gagawin yan, susunugin. Ngayon, pag nasunog na yung red heifer, magiging abo na yan. So yung abo na yon, isasama yun sa tubig. At yung tubig na yon, yun yung iwiwisik sa mga tao na sinasabi nga na madumi. Kasi ang paniniwala ng mga Hudyo noon, kapag winisik mo yun sa tao, magiging malinis ka sa mata ng Diyos. Kasi hindi makakapasok ang isang tao, hindi siya makakasamba o makakapanalangin doon sa templo kung hindi siya malinis. Kaya kailangan mawisikan siya ng tubig na may abo na galing doon sa red heifer. So merong malaking papel yung red heifer doon sa templo ng Old and New Testament. Ngayon, ayon sa tradition, ayon sa pag-aaral, mula kay Moses hanggang sa panahon ng ating Panginoong Kristo, siyam na red heifer pa lang ang nabuhay. At yun ang ginamit para po sa mga sacrifice noong unang panahon. Ngayon mga kapatid, after two thousand years, noong September twenty twenty-two lang, nagkaroon ulit ng red heifer. Pinag-aralan po yun ng mga rabbi at ng mga Hudyo para nga po sa requirements doon sa law sa Old Testament. At nakita naman na sila ay qualified doon sa sacrifice na pwedeng gamitin. Kaya lang noong December twenty twenty-four lang na-disqualify yung tatlo. Kasi nga may nakita sa kanila na ibang kulay sa kanilang balahibo. So dalawa na lang ang natira. Ngayon yung na-disqualify na red heifer, yun po yung ginamit na pagpa-practice lang sa pag-aalay na gagawin doon sa Third Temple pagdating ng panahon. So ibig sabihin, yung nakita natin kanina na inaalay, yun po yung red heifer na na-disqualify. So ibig sabihin, hindi pa po yun yung ritual talaga na gagawin para sa Third Temple. Pero mga kapatid, ang point natin dito, bakit nila ginagawa yung mga bagay na yan? Bakit sila nagpa-practice ng mga ritual o kaya man ng mga sacrifice para sa red heifer? Ang sagot lang po dyan mga kapatid, kasi alam ng mga Hudyo na itatayo na yung Third Temple. So ibig sabihin yan, kaya meron pong ganyan mga pag-aalay, mga pagpa-practice na ginagawa nila, patunay lamang po yan na itatayo na yung Third Temple. Kasi mga kapatid, kung babasahin natin yung Biblia, konektado yung red heifer doon sa templo. Ngayon mga kapatid, kung titingnan natin, wala na yung first and second temple. So kailangan po ang red heifer sa templo. Since nakita po natin lumabas na yung red heifer sa panahon natin ngayon at nagpa-practice na yung ilan para po sa sacrifice na gagawin sa red heifer, patunay lamang po yan na itatayo na yung Third Temple. At patunay yan na araw na lang ang binibilang sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo.